Yan. Baha-baha. Kagabi. Green na green yung mga lugar ano namin. Yung dinadaanan. Malabong at kami lang yung naglalakad. At ang kasama ko ngayon sa town is si si Jana. Dahil siya yung may bik, uh, baka, may bakante ngayon. Pupunta ka ng church, be? Pupunta ka?
Mahaponan.
Ha?
Hindi mahaponan.
Ah, okay. So, hindi siya ang naka-assign sa Sunday service. Sa ano siya? Sila Erica ang naka-assign tomorrow. Then, maganda rin. Kasi parang meron akong kasama. Kasi kung lahat sila nasa church, pag umalis ako, walang kasama. Oops. Ganyan dito. Dapat may kanal to dito. Sa gilid-gilid. Mm-hmm. Yan. Dati nagbalsa ako ng kalabaw. Tapos yung kalabaw na initan, nagbalsa ako ng bigas. Dinaanan ito ng kalabaw, uminom siya pagkatapos humiga. Kaya hindi ko... Dami kong experience dito, yung wala pa kami motorbike. Pero yung kalabaw namin ay talagang ano yan, gamit yan pag tag-ulan. Hi! Good morning everyone! We're going to town today with my with my
Jana.
uh, Jana. Mag maglakad-lakad muna kami ngayon kasi so mad. Muddy?
Hmm.
Oh. Si Erica andoon sa church. Si Kuya nasa bahay. Lalenlen andoon din. Merry Christmas po sa lahat. Ah, uh, malapit na ang Christmas. Ano tayo ngayon? Is nineteen. Today is nineteen. Then, kaya pupunta ako ng town dahil uh, meron kaming another preparation sa part uh, sa ano sa island. Then kailangan namin i ano
Hey everyone, channel. Today is my second day of
kailangan namin mag-prepare.
Nagpandong na ako. Mainit na. Shh. So, buti na lang uminit ngayon. At kay ano lang, kalabas lang ng araw. Haring araw, asan na? Si Haring Araw. Ayan. Maraming tubig ngayon dito sa dinadaanan namin dahil malakas ang ulan. Kahapon kasi is yung ulan eh uh, twenty-four hours. twenty-four hours or ano, basta matagal. Matagal talaga natapos. Then dapat yung schedule namin today is dapat sa island. Hindi ko na, hindi ko tinuloy dahil cancel mo na. Dahil yun nga, malakas ang hangin. Takot ako sa alon. Baka mamaya ma maano yung boat. Hindi ako marunong lumangoy. <laughs> Kaya yun, ang lugar-lugar naming dinadaanan. Yan sa kabukiran. Pag ika'y maglakad, pinapawisan. Pero okay lang, exercise sa body. Pang slim. Okay ra ka da, be?
Hmm.
Asa ka? <laughs> Ayun. Yan nga, maraming ma na gusto nga umuwi ng dito. Kaso mahirap ang biyahe. Ngayon yan, mahangin. Yung mga pump boat is hindi makabiyahe. Chic! Sa ibang daan kami dumaan. Kasi sobrang putik sa kabila. Dito kami sa shortcut. Ay, daming Germalina. Mga buliso. Tahimik sa aming nila dinadaanan. Pila ka kilometro dara dapita be?
Tulo.
three? So three kilometers galing sa bahay.
Ayan, may sampalok dito. Matamis ito. Dito yung dinadaanan nila ni Don Don. Andyan yung ano nila, kamuting kahoy. Malaki na. Parang meron na yatang ano, laman. Yun, may rice field sa baba. Dito kami dumadaan dati. Ngayon, malalim na oh. Kaya ngayon, bihira na lang. Pag na si Perry andito lang, sigurado ihatid kami doon sa highway. Hindi kasama namin siya kaso wala siya. Oh. Huhu. Aba, may koral na pala to dito. May barbed wire. Na kami sa road. Tama-tama, tumaga, tumagadaktak ang aking pawis. Si Jana mabilis maglakad. Ay, yung lupa kasi dito, kahit uwanin mo siyang isang linggo, pag initin naman, mag-init naman yung isang araw, sandali lang, makadaan na agad yung uh, sasaki, uh, sasakyan. Dito maraming kahoy, malalaking kahoy, mga mangga, mga duhat, lumboy. Dito kasi banda is shortcut ito din. Iba ang may-ari sa lupa dito. Hindi din, hindi din pwede magiging uh, barangay road ito kasi private ito na lupa. Binigyan lang yan ng mga tao na daanan. Ah, yan, yan. Then, itong mga mangga na ito, I think is, is katatapos lang ito ng harvest. Yan. Okay. Focus sa dinadaanan. Okay. Tinuklip na ni Jana ang kanyang payong. At nasa road na kami. Yan. Sa baba. Pag bilis ka maglakad is makarating ka mabilis din. Pag mabagal, matagal. Abutin ka ng isang oras mahigit.
Pero yung mga motorbike dito, hindi, hindi ayaw ni Pere idaan dito pag mata, madulas. Kasi parang may lumot yung daan ba. Yun na. Thank you, Lord. Okay na sana ang kondisyon sa panahon. Kaso ang dagat ngayon is maalon. Ito. Road na kami. Then, mag- mag-abang kami ng tricycle.
Ay, mas na yun.
Papunta kami doon sa bandang may kahoy. Doon kami sisilong. Yan oh, nabali pala yung mga kahoy kagabi. Dahil sa hangin at malakas na ulan. Wait kami ng tricycle or van going to town. Yun dyan na, naghanda, naghanda na sa kanyang mask.
Sabi ko,
Oh, nagukod pa silang duha. Oh. So next, yan na.
years old, bye.
Kini.
Asan?
Kanang puti. Puti. Sure. Ay, dito baw.
So, kailangan na matangkad.
Ay, kanang itom na lang, oh. Itom ka ng puti, itom ka ng puti, ka ng itom ko ako ng itom. Para sa six years old.
Kini.
Oh. Come on, six years old.
Kini ka.
Buhay makalupig. Wait lang. Asan tanawang tubangan? You.
Apil mo ning green.
What done eh? Nice. This is this. Oh, yeah. Mm-hmm.
Ajay.
So, busy silang namimili.
Kani puti, oh, six years old din puti.
Kini mi.
Kani puti lagi kani.
What sa ba na?
Christmas rice. Oh.
Look at me.
Okay.
Asa na ka ba?
Yan ako.
Sa fourteen? Sa fourteen years old eh? Di lang kay blouse?
Palit ka? Ako ah. Isa naman eh nga.
Ayan, tinulungan na rin kami ni Pido. Or siya magpili.
Meron sa pa. eighteen years old. three hundred six.
Kisa man na.
A lot of basket for only ten person. one, two, three, ten person. Then, namunga na yung uh, upo kay Mama Emma.